Hello mga kamarites, good morning. Ay nako, maganda yung morning natin kasi ulam natin ay steak. Charot lang. <laughs> Oh, hindi ito charot ha, totoo to. Okay, mainit-init pa siya. Nadurog yung tomato, cherry tomato. Okay, tingnan nga natin. Medium grill ba to or uy, ay okay na para sa akin to. Tinuro din sa akin to kasi yung ubo ko as in magwa 1 month. Nawala naman siya pero paunti-unti lang ba? Parang ganun. Kaya ito daw yung mas malaki. Ito, pipigain natin as in, dudurugin, ganon. Yung luya, and then kalahating lemon or kalamansi, and then honey, and then mint. Oy, dahon ng mint. Matutuyo na. At dahil okay-okay na siya, nadurog-durog ko na yung luya at yung mint, dahon ng mint. Siyempre, lagyan natin tong lemon. Pigain natin. Okay lang masama yung buto. Okay lang yun. Hindi mo naman kakainin ang buto, nasa iyo yun. Dahil no choice tayo, wala tayong pure honey, okay na rin to kasi parang honey din. Lagyan lang konti, wag naman masyadong matamis. At ayan na, nagpakulo tayo ng tubig. Siyempre, kailangan natin ng mainit-init na tubig. Siyempre, lagyan natin yan at hahaluin at iinumin. Ikaw, bahala kung gusto mong ipaligo. Charot lang yun. Yan. Ito ang nakatulong sa matagal-tagal kong ubo na umabot ng 2 months. Ngayon, okay-okay na siya. Wala lang, gusto ko lang i-share sa inyo mga kamarites. Thank you for watching. Bye-bye!
Ito sa akin, dark chocolate sa akin. Oh. <laughs> Yung isa, oh. Dark chocolate sa akin, sa inyo. Yung mangga, oh.
Kay Ate, ano, Lisa.
Ah, ganun ba? Uy, ang cute ba?
Dito na ako.
Agoy!
Sino ba hindi nagkain?
Sa'yo yan. Sarap kaya ito, yung dark chocolate. Ay, masarap din to. Ay, hindi. Ito na sa akin. Bahala na. <laughs> Sana all hindi mahilig ng chocolate. Oh. Di, dagdag sa take out.
Yung naglalaro
<laughs> Asan?
Ala, ayaw niyo talaga?
Sige.
Ay, kunin ko talaga. Sabi ni, ano, ni Ann ayaw niya. O, di, ayan, take out na. Di ba? Ay, mga kamarites. At siyempre, dahil siguro magtatatlong araw na to sa rep, ay wala naman kakain. Burger to. King burger to. Napakalaking tinapay na burger. Siguro 8 slice to. And then, nung nakaraan, dalawa yung natira. Hindi nila kinain. At saka ito. O, para sa atin ata ito eh. Bahala na. Lutuin natin sa air fryer nang makalamon ng kamarites niyo. Masyadong malamig kasi galing sa ref. Painitan lang natin saglit. Uy, at saka luto na yung ating tira-tirang burger. <laughs> So, ayan. Siyempre, lagyan natin ng sriracha para spicy. Masarap pag spicy. And then, Japanese mayo. Ang sarap nito. May pagka-sweet. And then, meron tayo dyan chocolate milk. Pwedeng painitan, pwedeng malamig, pero malamig yan. So, kain tayo, mga kamarites. Uy, napaka-crispy yung tinapay. Yan, favorite ko pa naman to. Tagal ko nang nagka-crave ng ano, ng burger, yung beef. Ay, charot, puro na lang crave. Kain.